Hello! Nag-aaral ikaw? Ay, nag-cellphone pala.
<laughs> Hindi siya nag-aaral, nag-cellphone siya. Oh.
Koring!
Oh. Nasaksak mo yung sarili. <laughs> Nakita mo na ba yung drawing ni Levi? Ulit eh. Andito ko sa drawing niya to.
Tingin, tingin.
<laughs> Hindi ko alam kung ako tong mataba. <laughs> Levi. <laughs> Ako daw to.
Hindi makita.
Si Nigel. Daddy niya. Hindi ko alam sino to. Ito daw siya. Ah, si Tita Mayan. Ito daw siya. Ito daw si Nainay. Ikaw daw to.
Nasama pa nga.
Bakit ako to? Mataba. Tingnan mo. <laughs> Ganyan ba ako kataba? Ay, Diyos ko, bata.
Galing naman ito. Nag-aaral talaga, oh.
Ay, mapunit mo yung drawing ni kuya mo, ah. I-ano natin yan.
Ano ka dyan?
Ipe-frame natin yan.
Ang first artwork niya, ano? Rainbow. Napunit namin. <laughs> Pa dyan, oh, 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 nubo pa yan.
Sulat ka na.
Nag-alarm na ako ng 4:59 para sakto 5 ako makaka.